Sa pagpapatuloy ng ating food adventure, nagtungo tayo sa probinsya ng Quezon. At dito nga sa Barangay San Roque, Tayabas, Quezon, nakita natin ang napakagandang kainang ito. Para kang bumalik sa pagkabata dahil sa eighties ang datingan ng lugar na ito. Matatagpuan sa second floor at third floor ng Casa de Abuelo Building. Ang Vroom Brew hindi lang isang simpleng kainan. Pagpasok mo pa lang, mararamdaman mo na ang retro vibes dito, na para bang pumasok ka sa isang time machine. Ang buong lugar ay pinalamutian ng mga piyesa ng lumang sasakyan. Kabilang narito ang classic na Volkswagen na nagbibigay buhay sa kanilang tema. Pag-akyat mo naman sa third floor, bubungad naman sa iyo ang kanilang coffee shop na may napakagandang overlooking view ng Tayabas. Napakasarap magkape dito habang pinagmamasdan ang tanawin. Malapit nga lang pala sila sa Minor Basilica of Saint Michael the Archangel. Madali itong hanapin at perpektong destinasyon pagkatapos ng misa. Bukod sa napakagandang ambience, syempre, ang pagkain ay bida rito. Sinubukan ko naman ang kanilang mga bestsellers at masasabi kong sulit ang bawat sentimo. Ang kanilang Hickory Baby Back Ribs ay sobrang tender at malinamnam. Ang creamy mushroom pasta naman ay panalong-panalo sa lasa. Samantalang ang sizzling saucy beef ay talaga namang masarap, malambot at nakakabusog. Huwag ding palampasin ang kanilang mga pizzas na good for sharing. At syempre ang kanilang mga freshly brewed coffee. Narito nga pala ang kanilang menu. Kaya kung naghahanap ka ng lugar na may masarap na pagkain, kakaibang ambience at perpektong tanawin, ang Vroom Brew ay para sa'yo. Bukas sila mula Miyerkules hanggang Lunes, mula alas dose ng tanghali hanggang alas nuwebe trenta ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na at mag-Vroom Brew tayo. So paano? Ikaw na lang ang kulang. Ano? Tara?
Pamili na sa Vroom Brew! Tikiman na!